Hello po, magandang umaga po, magandang hapon, magandang tanghali, magandang gabi, magandang madaling araw sa buong mundo sa nanonood sa youtube.com ngayon. Andito kayo guys sa munting channel ko, Adventurer Boogs TV. Panoorin nyo muna yung intro natin bago ko ipagpatuloy yung video ito mga ka-adventurer. At ito na mga ka-adventurer, magsimula tayo sa una kong ginawa sa video ito. Kinuha ko yung sweatshirt para suotin. Tapos pumunta ako sa lambat para kunin yung lambat. Siyempre alam niyo na siguro, pag mayroong lambat, siyempre mangisda tayo. Yan mga ka-adventurer. Yung lambat ko mga ka-adventurer, iniwan ko lang dyan sa baybayin. Malapit lang kasi kami sa dagat. Ayan, pumunta na ako sa tubig para ilagak na yung lambat natin. Yan, una kong nahuli mga ka-adventurer yung tinatawag namin na gunggong na isda. Yan ang pangalawa, gunggong pa rin mga ka-adventurer. Yung pangatlo mga ka-adventurer, yung tinatawag namin na danggit. Yan. Maingat lang tayo dito kasi sobrang mapoison yung tinik ng danggit. At yan yung tinatawag namin na samok na isda mga ka-adventurer. Kulay silver yung balat niya. Ayan, paggabi na mga ka-adventurer kasi alas 5 ng hapon ako pumunta ng dagat. Ayan, paggabi na siya. Ang plano ko kasi sa araw na yan mga ka-adventurer, yung lambat ay taan ko. Bali yung lambat makababad sa tubig dagat hanggang umaga. Ayan mga ka-adventurer, dalawa, magkatabi yung danggit at saka yung katambak. Yan. Enjoy watching lang kayo mga ka-adventurer habang tinatanggal ko yung mga isda na sumasabit sa lambat natin.
Ayan mga ka-adventurer, gabi na. Medyo marami-rami tayong huli dyan. Yan, mayroon pang isang malaki na tinatawag namin na kitong. Ito umaga na mga ka-adventurer, maaga akong bumalik sa dagat para i-check yung lambat natin na binabad natin sa tubig hanggang umaga. Ito, panoorin nyo yung mga huli mga ka-adventurer. Ayan, pati shell na sabit sa lambat natin mga ka-adventurer, yung shell na tinatawag namin na bungkawil. Diyan banda mga ka-adventurer, ang daming sumabit sa lambat natin na mga isda. Yung isda na tinatawag namin na hito. Hindi ko na inalis sa lambat natin yung mga huli na hito mga ka-adventurer kasi sobrang poisoning yung tinik ng ito. Kailangan tayo ng nail cutter para paghiwalay sa hito dyan sa lambat. Kaya hinayaan ko na yung mga isda na nasa lambat mga ka-adventurer.
Sa part na yan mga ka-adventurer, gulat na gulat ako. Akala ko kung anong malaking isdang sumabit sa lambat natin. Pag check ko, ahas pala ng dagat mga ka-adventurer. Oh. Tingnan nyo. Hindi ko siya basta-basta mahawakan mga ka-adventurer kasi manuklaw siya. Sobrang matapang tong ahas na to. Kaya hinayaan ko na lang siya na magapos sa lambat para mahawakan ko yung ulo niya para maalis ko sa lambat at pakawalan ko. Sa wakas mga ka-adventurer, nahawakan ko din yung ahas at inalis ko sa lambat. Sobrang natali yung ahas sa lambat mga ka-adventurer. Yan, alis ko na yung ahas mga ka-adventurer para pakawalan. Yan yung lionfish mga ka-adventurer, yung tinatawag namin na laong. Sobrang pusuning din yung tinik niyan. Hindi ko na rin inalis sa lambat. Plano ko kasi sa mga nahuhuli kong isda na sobrang pusuning yung mga tinik, sa bahay ko na lang ialis sa lambat para iwas disgrasya. At dahil mabahaba na yung linakbay ng bidyong ito mga ka-adventurer, humingi sana ako sa inyo ng pabor na pakitamsak ng bidyong ito dyan sa baba. Yung hindi naintindihan kung ano yung tamsak mga ka-adventurer, yung like mga ka-adventurer. Pa-like naman sa bidyong ito so kung nagustuhan nyo yung bidyong ito mga ka-adventurer. At kung ikaw ay bago pa lamang sa aking channel mga ka-adventurer, subscribe ng YouTube channel ko mga ka-adventurer dyan sa ibaba yung kulay pula at pa-all yung bell para lagi kayong updated sa mga bago kong video na ipalabas.
A few moments later.
At ito, nasa bahay na tayo mga ka-adventurer. Ayan, alis ko na yung mga huling isda natin sa lambat. Yan. Yan, meron akong dinala mga ka-adventurer. Plano ko kasi bigyan niya yung pinsan ko ng huli nating isda kasi wala rin silang ulam.
Kini. Balik na sudanan.
At ito, balik na tayo sa ating natira na isda mga ka-adventurer para lutuin.
Oh, libre daw.
Ayan, inihanda ko na yung mga hito. Pinalinis ko sa pamangkin ko. At yung ibang klase-klaseng isda, ako na rin yung naglinis mga ka-adventurer para lutuin.
Wala na sir.
At yan, paluto na yung paksiw natin na hito mga ka-adventurer. Linagyan ko na yung lemon yung hito para mabango yung pagkaluto ng paksiw natin na hito. At dahil patapos na ang video ito mga ka-adventurer, taos puso po akong nagpapasalamat sa inyong lahat sa nanonood ngayon. At sana hindi kayo magsawa sumusuporta sa munting channel ko mga ka-adventurer. At uulitin ko po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Isip na sa pota, plano na eh.